Ayan mga kalingap, at isang mapagpalang araw po sa inyo lahat.
Na lang, buti na lang, buti na lang binata pa ako, Nay.
Nandito po kami sa ano sa tinutuluyan po nila Ingkit na church.
Ano, Nay?
Hindi man.
Ayan.
Oh, sino pag sino pag dalaga ba lahat si mga ito?
O yung isa,
Interview po natin yung mga kapatid ni Ingkit.
Sino
yung isa may asawa na yan.
Ayan, ayan. Ayan mga kalingap. Alin ay? Alin, alin ang may asawa na?
ito?
Sino? Ano pangalan niya, Nay?
Yan, May.
Si May.
May.
Si May. Ayan po. Hello po kay May.
Saan yung, saan yung asawa niya?
<laughs> Naga, nagtatrabaho.
Tapos, wala pong June?
Sinong dalaga pa dito?
Ha?
Ayan.
Si yung isa?
Yun, yun, dalawa.
Uh, si May.
Ito, ay dalawa pa silang dalaga.
Meron.
Ba't may dala kang itak, May?
Wala po. Bakit parang nahiya kayo? Ba- bakit?
Paigib po. <laughs> Paigib, paigib
Ay,
Ay, ma...
po.
bro!
Maigib pala mga kalingap.
Delikado. May itak, bro.
Oo, may dala, may dala kang itak, pambira. <laughs> Baka tagay tayo dito.
Ako, delikado yan. May
Ako, ako ako ng gato.
Ah, ayan mga kalingap, sobrang sipag po ng mga kapatid ni Ingkit.
delikado yan, bro. May itak. <laughs> May itak, bro.
Ayan.
Kami.
Grabe. Ayan mga kalingap, yung tinutuloy.
Grabe.
Buti po pinatuloy kayo dito, ano? May, may...
Oo, mabait man yung ano namin, pastor.
Oh, po.
Ah, sa pastor pala ito.
Pas, sa church pala po ito, ano? Church, ayun mga kalingap po, church pala po ito.
Yung mga dalaga ko ang nag-ano dyan.
Mm.
Tapos yan, yung para kanta yan.
Mm.
Sino po? Si May.
Iyo.
Tapos anong
Si May. Ano pong
Yan, manatuklo sa
pangalan si...
pangalan ng isa?
mga hmm.
Ay, ito pala yung isa pang dalaga, no?
Ano pong pa ano pangalan te?
Anong pangalan niya po?
<laughs> Ah, si Raisa.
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 Raisa po.
Grabe. Dito yata ako makapag-asawa dito.
Raisa May. Baka Raisa May naman yung isa.
Vanessa po.
Ah, Vanessa.
Vanessa yun.
Ah, ayan mga kalingap. Si
Ang gaganda ng mga anak niya
Ha?
Vanessa, si Raisa.
na, no?
Hmm.
Maganda pala po ng kapatid ni Ingkit.
Di nagmana sa ina. <laughs> Mama, nagmana kami sa
Kung gaano po kaganda si Ingkit,
Tat
Ha?
magaganda rin pala po yung mga kapatid. Oh, grabe.
Hmm.
Oh.
mga ilong.
Ah, oh, mababa ang ilong ko.
Ayan mga kalingap.
<laughs> Mana kay papa niya ang ilong.
Maga di, maganda, maganda rin man si nanay.
Mabuti si, ta si ta
Oo.
Yan ang
Kaya,
mabuti si tatay.
kamukha ko.
kaya, kaya nga po kayo dumami kasi maganda ka eh.
Ay.
No?
<laughs> Di nga ka nasawa, ang wala akong ngipin.
<laughs> uh,
<laughs>
Si tatay ang mabuti, no? Mabuti si tatay, no?
ah, ayan mga kalingap.
Hmm.
Dito tayo ngayon.
Ang sipag ni tatay, nandun, nagpapaulan. Baka magkasakit yun, Nay.
Da- dalawa pala po itong pinahiram sa inyo, tsaka kasama po yung kubo.
Hindi man.
Oh, ayan.
Oo,
Ayan po yung kubo mga kalingap, andun po sila.
Ay, upo ako, ah.
Hindi na po kami nag, ano doon kasi maulan, eh, di po kami kasya pag lahat kami doon sa kubo.
oo nga.
Dito po tayo sa kabila. At uh, interview din po natin yung mga kapatid niya. Ano. Ayan na.
Nay, hindi ka nababahala sa asawa mo. Nandun, nagpapaulan.
Ayan, interview natin si Ate May.
Nagtatrabaho.
Ayan.
Ay, ay, gusto niya
<laughs> Kumusta?
Si ate.
Ayan.
Ano?
Ano palang masasabi mo kay Ingkit tsaka dun sa bagong bahay niyo? May bahay na kayo bago, grabe.
Ano po, nagpapasalamat po ako kay Lord. Una-una po talaga po kay Lord kasi po, ano po, naging daan po sila Kuya, La, Kuya Rab para po mapagawa po ng bahay po yung pamilya ko.
No.
Wala,
Hindi na kayo mag hindi na kayo magsisiksikan doon ngayon kasi itong ano na to, itong church na to halos ano yun, eh, halos kalahati nito isang kwarto na doon eh.
opo.
Malaki talaga yun.
Kaya nga po, kaya grabe po yung pasalamat po nila mama sa ni papa kasi po, di talaga po nila maabot yung ganong bahay kasi nga po, ano, minsan nga, minsan lang po may trabaho po sila, minsan wala. Ganun lang po. <laughs> Kaya, opo, kaya thankful talaga po kaming pamilya.
Oo. Kaya talagang napaka-blessed nyo. Mm. Hindi proud na proud ka ngayon kay Ingkit.
Opo.
<clears throat> Sino ba panganay sa inyo?
Si Ate Julie po. <laughs> Opo, ten, mga twenty-two na ata po si Ate Julie ngayon po.
Ah, panganay sa inyo. Ah, ikaw ilang taon ka na?
nineteen pa lang po.
Ah, bata ka pa pala nag-asawa.
Opo.
Mm.
<laughs> sixteen po ako nag-asawa po.
Ay, pambihira.
<laughs> Bata po.
Talagang ganun, ganun talagang buhay.
Opo.
Talagang minsan maaga tayo nakakapag-asawa kasi yun ang minsan naisip natin na solusyon eh sa problema.
Opo.
Pero graduate ka na ng pag-aaral.
Opo.
Na
Mga TESDA nga po ako ngayon po.
ah, matesda ka.
Na ano, opo, matesda po ako.
Ah, ayan, sana po may mag ano, sana may tumulong din sa'yo, no, na ano, para may dala-dala ka pa pating itak ko, baka managa ka.
<laughs> Ako, ako, ako ng gatong.
Ah,
<laughs> Kasama ko po sila mama.
mm,
Pagkuha po ang gatong na andyan nga po sa ano, Karita po.
maulan, maulan eh, maulan dito mga kalingap, kaya andito kami ngayon sa ano.
Pamangkin, nag-level na pamangkin ko.
Ayan mga kalingap.
Mabilis ka?
Saan kayo makuha? Malayo yata.
Malayo po. Makarita nga po kami.
Doon sa inigiban ng tubig din. Ah, doon.
Opo, sa may Ruro po.
Oo, yung inigiban ng inumin.
Parang ano po yan ay parang galing lang po yun sa ano sa pinaka-bundok po yung tubig po.
Oo.
Kaya presko po mag, ano, magkuha po ng ano doon tubig.
Mm, ng tubig, oo.
Opo, parang parang ano po may parang mineral po siya kasi po pag nilalagay na po sa galon po ay malamig.
Hindi, sarap nga ng tubig dito eh. Sarap dito ng tubig. Oo. Oo. Kaya,
Malamig po.
ayan. Sino pala nagluluto ngayon sa mga ano, kasama ko doon? Tanghalian. Sino nagluluto ng tanghalian nila?
Si ano po si Mama, minsan po si Ate Julie, minsan po si Papa pag ano.
Mm. Mm. Ah, palitan.
Opo, palit-palitan lang po sila.
Mm. Ayan mga kalingap pa na si May. Ayan, sana po ay may mag-sponsor din kay, kay May pagpasok niya. Ibig sabihin, enroll ka na ngayon? Ma oo.
Hindi pa po, ma-enroll pa lang po sa TESDA po.
Mm.
Eh, huli baga po na, minsan baga po na huli baga po kapag nag, ano po, pag nag-e-enroll sa, sa TESDA, huli po.
Mm. Oo. Ayan mga kalingap pa na si May.
Ayan. Salamat ha. Salamat kasi.
Ayos ayusin mo, may itak yan.
<laughs> Ayan mga kalingap. Ang dilim. Buti nga't binuksan yung bintana. Oh, grabe.
Kaya nga, <laughs> ang dilim po dito po ay.
Oh. Di, kamukhang kamukha din. Pati ni Ingkit talaga eh. Oh.
<laughs>
Kala ko nga si Ingkit kanina eh.
Grabe, gusto niya, oo.
Kambal. Kala mo mga, mga kalingap kakambal ni Ingkit ano?
Dami nga po nagsasabi. Pati nga po yung cellphone po ni Ate Julie, di ba po may password po yun na mukha.
Oo, kakambal mo. Mm. Mm.
Na, ako po nabubuksan ko.
<laughs> Kamukha mo nga eh.
<laughs> Oh, nabubuksan ko po yung cellphone ni Ate Julie.
Oh. Yan mga kalingap, naka, nakausap po natin yung kamukha ni Ingkit. Ayan oh, si May. Yan mga kalingap, saglit lang. Ayan mga kalingap po, si tatay.
Wala yun, hindi ako makakasama. <laughs>
Taga rito pa, kaya alam ko ito.
Ayan. Ito na po si kuya po yung kausap natin sa kahoy po para po sa bahay nila Ingkit, pantrases at pan-division.
Ayan mo na kuya, kuya.
Mamaya daw po may dadala na rin lahat.
Kaya ng isa,
Ayan.
kaya ng isa ng bata.
Yung mga kalingap, saglit lang kuya, ni-interview ko lang yung ano. Ayan ah. Ayan.
Oy, ay, sabihin mo dito, sabihin mo, sinabi mo ba siya?
<laughs> Oh, nawala na yung dalawa.
Sinabi mo dito?
Nawala na si Vanessa tsaka si ano.
Sinabi mo dito sa vlog mo?
Ay, pala si Vanessa.
Ah, sabi mo, sabi may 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 sinasabi siya, bro.
Ano daw?
Ayan, tanong mo. Tanong mo, sige, yung sinabi mo kanina.
Ano, ano yun?
Sige na.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano?
Iiwan na po ni Kuya Pong si Ate Julie po.
O, ano masasabi mo dun, bro?
<laughs> Ay, hindi.
Kasi Ah, hindi daw.
Hindi naman. Hindi naman. Na, nagkano lang, nagkasakit lang si Pong kaya ang tagal hindi nakapasyal dito.
Very good po. <laughs> Opo. Opo.
Tsaka nagpunta silang ano, Davao ba yan?
Oo,
Nag, nag,
Opo.
umuwi sila.
Sanay na po kasi po kami kay Pong.
nag, umuwi ng Davao.
Tsaka, ano po, miss,
Ay, grabe, ano?
Botong-boto ba talaga kayo?
Ah.
opo, kasi po,
Ay!
Talaga.
iniwan na po siya ni Kuya David. <laughs>
Ah,
<laughs> Ikaw, ano, ano masasabi mo?
Tapos iwan na rin po siya ni Kuya po.
Ano, ano tawag dito?
<laughs>
grabe.
Sino? Ano?
Grabe.
Ay, mahiyain po yung dalawa. Si Vanessa tsaka si ano, mahiyain. Si May lang po yung talaga ano.
Sige, pati Kuya Pong. Kuya Munggo. Artista.
Hindi lang po pala kamukha to ni ano, ni Ingkit eh. Talagang halos same sila ng personal tsaka ugali.
Ingkit, oh.
Ano po.
Oo, saka, saka mabungis-ngis.
Hindi mahiyain, uh, bibo. Tsaka oh, ayan. Palangiti.
Yung mabungis-ngis, ma palatawa.
Mm. Yan mga kalingap.
Palatawa. Ah, punta ka kay mama. Palatawa si, sila, masayahin.
Ayan, hindi tayo mga kalingap pa na sa pangalawang kubo po. Ayan, maraming maraming salamat po ano kay Pastor, ayan, kay Pastor Jim Pajarillo po tsaka kay Pastor Jubit. Ayan.
Meron pa.
Ayan. <laughs> Ayan, thank you so much po sa inyong lahat mga kalingap ano, sa patuloy na pagsuporta po sa aking YouTube channel. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. At nakabuo na naman po tayo ng isang ano, ng isang vlog.
Wala.
<laughs> Di po tayo maka, di po tayo makakapag behind the scene doon kasi nag nagsushoot po sila, bawal po yun. Kaya yung nasa paligid po, yun ang pwede nating i-vlog ngayon.
Ay, apat na araw kami sa munisipyo ng
Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Ayan.
Kita mo,
Thank you so much po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. At na-interview po natin yung isa sa kamukha po ni Ingkit. Maraming maraming salamat po mga kalingap. Ayan. Maulan po na araw. Maulan po ang birthday po ni Grace. Ayan, happy birthday din po pala no, sa aking pinsan na si Grace Matubang. Ayan. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. Lalo na po pag ganitong kaulan. Ayan mga kalingap, at maigib po sila. Oh. Grabe ang ulan. Kahit po nag-uulan, tuloy pa rin po ang ating trabaho.
Kamlaki,
Ayan, uh, titibayin daw po ni Kuya yung saging, ibibigay kay Kalingap Rab.
Makapaputi sa niyang kamay, makapaputi niya daw sa kamay.
Grabe ang ulan.
Sabi sabi, pag mapadilig ng mga tao, nga pag ito na unay, bawal niya yan. Ay, mga
Ayan mga kalingap, at tatalian na po yung ano, saging. Tatalian po kasi baka tumumba dun sa ano eh, sa bahay. Ayan. Tatumba po sa may bahay. Kaya alin, di, kaya alin dyan yung ano, alin dyan yung titibayin, alin? Alin? Yung malaki. Ayan, yung malaki daw po mga kalingap po. Uh, papadala po sa amin. Bibigay po kay Kalingap Rab. Ayan, bibigay po kay Kalingap Rab. Ayan, kahit po umuulan na, na tuloy po ang trabaho. Ayan, hindi po sila Super Andoy, sila Kenji. Ayan, tipong laging kasama sa mga pabahay. <clears throat> Rain or shine po mga kalingap. Kahit patuloy ang ulan. Ano pa? Sino maakyat niyan? Meron pa na yun yan, talian. Ayun, naakyatin po ni Kuya mga kalingap po. Grabe. Kahit nag-uulan, madulas yan. Madulas. Ay, may sound mga kalingap. Makakat muna po natin. Meron pong sound, ikakat muna po natin. Magka-copyright po tayo. Ayan o. Ayan mga kalingap, at naka-ready na po. Ayan o. <laughs> Baka madaganan tayo mga kalingap. Magsampay. Magsampay pa. <laughs> Ayan o. Ang laki naman po talaga ay.
So, ayan, ayan, nanonood din sa kabila. Ayan na. Araw mga kalingap, nagbagsak na. Ayan mga kalingap, at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ingat po tayo palagi. Bye bye.